Biktima ka rin po ba ng mga content creators na nagsasabi ang GCash Mastercard ay pwedeng i-link at gamitin sa AdSense as primary payment method? Guys, kung nasa kasalukuyan kang sitwasyon na ginamit din ang GCash Mastercard virtual account number as primary payment method sa AdSense, panoorin mo tong video na to para malaman mo kung ano yung mga dapat mong gawin, paano babalik yung sahod mo, at anong dapat mong gamitin kung wala kang bank account sa kasalukuyan. Marami po kasing content creators na nagsabi na pwede itong gamitin. Pero ako po ay hindi isang biktima, kundi nag-risk po talaga ako ng aking YouTube sahod para po malaman yung totoo, kung pwede or hindi pwede. And next time po, bago po kayo maniwala, tignan niyo po munang mabuti yung mga proofs kung totoo or hindi yung isang content. Ito pong video na to is an actual presentation of my YouTube sahod. Kung anong nangyari after ko pong gamitin yung GCash Mastercard as primary payment method at anong ginawa ko. Okay, let's go! Alright, ito po yung proof na inilagay ko po ang aking Mastercard direct sa aking AdSense account. Okay, syempre bago ko to nilagay, nilink ko muna siya sa GCash app ko para ma-access niya yung balance ko. Okay, so ang ginamit ko pong account number is yung virtual account number na nakalagay sa likod. Ayan yung account number ko. Okay lang po na makita yan kasi dyan naman po ipinapasok ang pera. Pero dito nga sa issue na to, ang account number niya is hindi pwede, yung virtual account number. So, papakita ko lang po yung Mastercard ko na nakalink sa GCash app. Parehas po sila ng virtual account number. Ayan, ayan, tignan nyo po sa baba. Virtual account number ending in 138. Okay? So, proceed na po tayo. So, nung una wala pa po akong balance hanggang sa naipon and na-reach ko yung $100 threshold. Ayan, naka $125 ako. So, this time, <clears throat> naka-receive na ako ng email na check your recent payment. Ibig sabihin, nag-send na sila ng payment sa nakalagay kong account number sa AdSense. Okay? So, ipapakita ko po sa inyo yung date kung kailan yan ha. So, that was June 22 nung naka-receive po ako ng email na nag-send na sila. Then, ayan na nga, yung balance ko, nag-transfer na siya. Nag-0-0 na siya. Ibig sabihin, sinend na ng YouTube yung aking sahod. Okay? Ito po yung transaction history ko. Guys, up to date po ito guys. Nito lang po ito. May to July 2023. Ayan, ang tagal kong pinag-ipunan yan. 7 months. Ayan, then June 1 to 22, ayan yung, kung nakikita nyo, 0 pa yan. Ibig sabihin, wala pa po akong nare-receive or hindi pa successful yung pagkakasend nila. Okay, so ayan po yung nakalagay na receipt. Ayan, may receipt na po na nag-send sila ng aking sahod. Pero, ang problema, hindi po yan na-receive. Okay? Papakita ko sa GCash app ko. Wala pong pumapasok. Nag-wait po ako dito ng 5 days. Nagbilang talaga ako ng 5 days from the date ng email, which is June 22. And then nagkataon Sabado kinabukasan, Sabado Linggo, so hindi counted yun. 22, 23, 23, 24. So ito po yung GCash app ko at present. Papakita ko lang na Ayan, zero balance siya. Zero balance. So, walang pumasok. Okay, nag-wait po ako dito hanggang Friday. Na? Hanggang June 28, 29, 30. Ayan, hindi ko na po nilagay dyan. Pero up to date po ang waiting ko. Ito po yung date, June 23. After 5 days po ng waiting ko na ito po, June 30 na siya. Okay? Wala pa rin pong pumapasok. Ayan, zero pa rin. Nandun pa rin yung balance ko sa right side. Ibig sabihin, nagsisending pa rin sila. So, chinek ko po ang aking transaction history again. Transaction, ayan, naka-zero pa din. Pero pag i-click mo yan, view transaction, check natin. Ito po is June 30 na to guys ha. After 5 days na to ng waiting ko. So ayan, wala pa rin. Okay. So ang ginawa ko po dito, ako po ay ano ko na po sa sarili ko na talagang parang hindi siya pumasok kasi 5 days na po eh. So ang ginawa ko is pinalitan ko na yung aking account number. Okay, so ito pakita ko lang yung GCash ha. June 32 guys. Ayan, wala pa rin po siyang laman, zero pa rin. Okay, so exit na tayo dyan. Hindi ko po sinasabing hindi legit ang GCash ha. Legit po siya. Kailangan lang po talaga ng medium bago siya matransfer sa GCash. Hindi po pwedeng i-direct yung Mastercard sa ating AdSense account. So this time, ang ginawa ko po is ni-remove ko na yung aking Mastercard virtual account number na inilagay ko. And pinalitan ko na, papalitan ko po yan dyan that time. So ni-remove ko. Okay. And pakita ko lang sa inyo na pinalitan ko siya. Okay? After 5 days na wala pa rin pumapasok. Hindi po ako nakipag-communicate sa kahit na sinong agent, okay, ng YouTube or ng GCash. Ito lang po yung ginawa ko. So, nag-add ulit ako ng wire transfer. This time, ang inilagay ko na po is yung Hello Money App account ko from AUB. So, yun nga po yung isa sa mga na-research ko na legit na may account number ka and legit na sa bangko talaga siya. Pero free ang kanyang app. Wala po siyang maintaining balance. Para lang din siyang e-wallet, pero bank account siya. Ito po, sinearch ko po muna yung kanyang Swift code sa Google. Searchable po siya. Ayan, AUB, Asia United Bank. Kasi bangko po talaga siya. Okay? So, ito po siya. Ayan, so ilagay natin. I mean, nilagay ko <laughs> sa aking AdSense account. Yan na po yung ginamit ko. Pinapakita ko lang po sa inyo ha, guys, yung process. Okay? Isa pa pong recommended na ano, pwede kayong mag-registered online na bank is yung Union Bank. Kaya lang po yung Union Bank, meron po siyang fee. Yung kanyang card. I mean, yung pinaka-account niya, may bayad po siya na I think 300 to 500 yata. Okay, every year. So, ito po kasi, Hello Money App, libre po siya. Wala po siyang maintaining balance and okay lang kahit wala siyang laman. Pero mas maganda pa rin kung gagawin nyo siyang may laman. Lagyan nyo na lang din ng laman para hindi siya tawag dito, hindi siya mabigla na bigla siyang papasukan ng malaking balance. So, ito po, ginawa ko na siyang primary. Ayan. Ayan na po yung aking Hello Money App account. Nag-download po yan sa Play Store. Papakita ko po sa inyo maya-maya kung anong itsura niya. And madali lang naman po mag-register dyan. So, ayan. June 30 po yan ha. At that date, nag-zero pa rin yung balance ko, okay? Zero pa rin yan. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero, kalmado pa rin ako na may kasamang dasal yan, syempre. <laughs> Biro mo, tagal kong inipon ng sahod na yan eh. Ito, papakita ko sa inyo yung Hello Money App. Downloadable po siya sa Play Store. Pakita ko lang. Ayan. Ito po siya.
Madali lang po mag-register dito kahit wala po kayong valid ID, pwede. So, ito po, the next day, July 1 na. Nagkataon weekend din to guys. Okay, bumalik po yung balance ko. Ayan, naging 124.52 siya ulit. So, pagka-check ko sa aking transaction history, papakita ko lang guys ha. Okay, this is actual po ng aking presentation ng sahod ko nitong June, July. Ayan po siya. Bumalik yung balance ko, 125, 124. Okay. Ayan. So, pinakita dyan na dalawa yan, no? Yung isa is pending na. Nagsisend sila ulit dun sa panibago kong account number. Okay? And then, yung nasa baba, kung makikita nyo po, cancelled payment na siya. Okay, yun po yung sa GCash Mastercard ko na account number. Yun po yung cancelled payment. And at the same time, nagsisend sila ulit ng sahod ko dun sa ipinalit kong bank account. So, ayan na siya. So, ngayon, magwe-waiting na lang ako. Ito po yung na-receive ko na email na your payment didn't go through. Ibig sabihin, hindi nga po pumasok doon sa GCash Mastercard na account number. And at the same time, ito po yung email na na-receive ko na nag-send sila doon sa panibagong account number na inilagay ko, which is ang Hello Money app account number ko. So, yun na nga, after 3 days, na-receive ko po yung sahod ko, July 4. That was Tuesday. Kasi po yung June 30 is Sabado, so hindi po talaga yun papasok agad. Tuesday ko siya na-receive and very thankful ako na na-receive ko siya syempre. So, yun lang po guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maraming maraming salamat din po sa mga tumulong sa akin na ma-reach ko yung aking threshold. Yan. So, ulitin, huwag po sana kayo magsasawa. Bye!